Wait lang, wait lang.
Excited ako maligo tayong dalawa.
Saan tayo dadaan dito?
Yan. Ligo lang. Kulang.
Tsaka!
Ang laki ng bato. Ang laki ng bato. Oh, daming tao, men.
Baka madala ka sa malalim, ha? Baka madala ka sa malalim. Oh my God, may bato. B, hindi ako pwede ng malalim. Hindi ako pwede ng malalim. Siyempre, baka mamaya.
Spotted.
Ano lang ako dito? Ramdam na lang ako. So, last din niya, last niya. Taas ng boses. Okay, sige. Pang last day rin namin magkasamang maligo. So, Oh, magkasamang maligo.
Magkasamang maligo.
So, inaya ko siya na maligo kami sa dagat kasi last day niya dito sa Cebu. Ang saya pero ang sakit.
Uy, palalim.
Ibasain mo naman yan. Sisid ka.
Sabay tayo sisid ulit. Ba't iba yung nakita ko?
Sabi niya, akit kita dito sa puno naman yung bulbul ko. Wow, yung bulbul ko.
Ay, hawak dito ka lang, hawak na lang dito. Pang ano lang namin. Dito. Eh.
Huwag niyo na ako dali sa malalim. Tingnan niyo.
Hindi mo na paggalit natin yung mga nanonood.
Lumalabas yung tilapia!
Siyempre, dahil 4M followers na tayo, ayan, sa lahat ng nakashare dito sa video na to, maglagay kayo ng GCash dyan. Siyempre, mamimigay ako ng GCash dyan sa pin comment. Mag-comment lang kayo dyan ng GCash number nyo and then screenshot kung nakashare kayo sa video na to. Ayan, meron akong 130,000. Kahapon, 117 lang to. Ayan, umakyat na siya. Lagi ko nilalaro yung mines. Napakabilis lang kasi dito maglaro. Ituturo ko sa inyo yung technique kung paano manalo dito sa PHL, boss. Ayan, palagi ko siyang nilalaro yung mines. Kahapon 120 lang to. Ay, 100, kahapon 117K lang to. Ngayon 130K na. Ayan, for example, bebet ako ng 950 pesos. Ayan o, 1.5 na siya. Kasi ang ginagawa ko, kina-cash out ko ng kina-cash out. Ayan, for example, ayan, lalakihan natin syempre para mabilis. Ayan, 5,000. Ayan o. Yung 5,000 ko, 5,800 na agad. Ayan, naging 6,900 agad. So, parang 2 plus na agad yung ika-cash out ko na yan. Ayan o, 132 na. Example naman, yung butal na 2,000. Ayan, bet na agad. 2-3 agad. 2-7. Ako, dalawang pindot lang ako minsan, tatlo. Kina-cash out ko agad. So, 133,000 na siya. Ayan o. Guys, ayan, para matry nyo. Syempre, ayan, maglalaro pa ako. Para matry nyo, ayan, i-click nyo lang yung link sa comment section. Kung meron kayong tanong, mag-comment lang kayo dito.